Decree number two six nine. Mandatory po kasi na talagang kailangan sumunod ang Iselco two doon sa patakaran ng N E A. Ngayon po, ang pwede po natin gawin kung hindi po tayo, ah, hindi po tayo nag-a-agree o hindi tayo sumasang-ayon doon sa naging bagong batas, kasi nga po, memo po ng N E A yun, hindi naman po memo ng Iselco yun. Kumbaga ang Iselco management po, nakatali po yung kamay nila dahil mandatory under Presidential Decree number two six nine na kailangan sumunod sila sa batas, kailangan sumunod sila sa patakaran ng N E A. Ang pwede po natin gawin, kung may hindi man sumasang-ayon, nandito naman po ang City Council ng, uh, Lungsod ng Ilagan, nakikinig naman po kami sa inyong mga concerns. Pwede nyo pong ilapit sa amin, and then pwede rin po namin sulatan ng resolution patungo dito sa ating mga directors. Pakikinggan tayo ng ating directors. Sabi nga ni Apo G M, idadaan natin sa proseso. Ah, i- i-relay nyo sa amin yung inyong concerns sa mga hindi sumasang-ayon. Gagawa kami ng resolution, address to the directors, the direction, directors will address it to the general manager and action ng general manager para po baka sakaling maamyendahan natin yung batas na ginawa dun sa uh, memo ng N E A. Dadaan po tayo sa proseso. Sumuli po.